Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na ginagawa ng gobyerno ang lahat para masiguro ang sapat na supply ng bigas sa bansa para hindi na anya kailanganin pang mag-import. Dagdag pa ng Pangulo, sinisikap din daw ng pamahalaan na pababain ang presyo ng bigas sa gitna ng nagtataas ang halaga nito sa mga pamilihan at sa mga merkado. Kasabay nito, giit din ni Pangulong Marcos na hindi lamang daw sa Pilipinas tumataas ang presyo ng bigas, kundi sa mga bansa sa Asia na nag-e-export nito. Ayon sa Pangulo, halos katumbas lang din daw ng pagtaas ng halaga dito sa bansa. Sinabi ng Pangulo ang mga pahayag na ito matapos makatanggap ng mensahe ang Office of the President sa pamamagitan ng Bahay Ugnayan kung saan tinanong ang Pangulo kung ang BBM daw ba ay nangangahulugang bigas biglang mahal. Samantala, dagdag pa ng Pangulo, nagsasagawa na ng mga pag-aaral para obserbahan ang mga presyo ng bigas sa Pilipinas kumpara sa top exporting rice countries gaya ng Vietnam at Thailand.
Tignan ko, yung presyo ba nila doon sa kanilang bansa ay mababa? Hindi rin eh. Dahil ang naging problema ay hindi dito sa Pilipinas. Ang nangyayari dito, nagkakaroon tayo ng pataasan ng presyo ng langis. Pag tumaas ang langis, tumataas ang urea. Lahat na sa patubig, lahat yan ay kailangan ayusin. Kaya lahat po ito na mga external shocks ay tinatamaan talaga tayo.
Samantala, pumalo na sa higit kalahating milyong metriko tonelada ang ini-import na bigas ng Pilipinas. Nilagpasan na nito ng higit 40% ang kabuuang dami ng bigas na inimport ng bansa sa unang 2 buwan ng 2023. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.